Mm, mm. Airplane! Wow! Ah, ah, ah. Oy! Oy! Ba't ito naman? Ba't ito naman? What's up, G D Squad? So for today's video, kakain ako, diba? Gutom na gutom ako ngayon eh. Kaya tignan nyo, ang dami kong kinain, ang dami, diba? So mga nagtatanong pala kung ano tong nasa mukha ko, no? Ano, ito yan. Share ko lang, okay? So sa mga nagtatanong, may purpose yan kung bakit yan nandyan. <laughs> Anyway, let's go. Ah, ah, gutom ako eh. Mm, sarap talaga ng fries, no? Pero parang gusto ko muna magkanin kasi di pa ako nagla-lunch. So, kailangan talaga natin ng kanin. Open ko to. Tignan niyo. Oh. Le, ano yan? Leg part. Ah, chicken with rice. Ayan. Tapos, ah, uh, ano ba naman kasi tong kanin eh? Hindi pa ano? Hindi, uh, ano? Hindi pa bukas. Dapat, da, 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 da. Okay, kanin yan na, hindi yan burger. Guys, so, kanin to, hindi to burger. So, hindi ko to, hindi ko to ilalagay sa, ano ko ng, ng ganito. Kasi kanin nga to eh. Ang bobo ko naman, di ba? Kung, <laughs> di ba? Kung ano yun yun. Pero wala naman. Ay, nagtutuloy pa ako kasi, ay! <laughs> Wala lang. Napapasigaw lang talaga ako, guys. Pero kasi ang sarap na ito eh. Kakamayin ko na nga lang para mas madali. Kakamayin ko na lang yung <laughs> chicken para mas... <laughs> Sakit yung throat ko. Ayan, parang kailangan natin kasi ng gravy. No? So, hindi ko ito iinumin. <laughs> Ang laki ng katawan ko talaga. Gra Para din kasi itong protein, guys. Eh, kaya, kaya ayan o. Kung gusto nyo ng gains na katulad niyan, uminom kayo ng gravy, di ba? So, yan, ididip muna natin sa, ano siya, sa gravy siya. So, mm, sarap na ito, pare. So, ha, ha. <laughs> Masyadong aggressive ako din. Kasi gutom na gutom nga ako, guys, di ba? Ewan ko kung nasan ngayon si Gab, nakaka... Ang sarap ng kanin talaga. Nakaka-miss lang kasi si Gab wala dito. So, hindi, hindi niya ito makakain kasama ako. No? Kain pa! No? Ang sarap eh. Mm, mm. Hindi, minsan lang talaga may problema yung kamay ko kasi airplane! Wow! Sorry guys, sorry. Medyo, <clears throat> minsan talaga, medyo di ko kontrolado yung kamay ko, as you can see, di ba? Ay nako, ay nako, Kel. Teka lang guys, ha, teka lang, tatawagin ko lang si Gab, sabihin ko sa kanya, siya niya kumain. Kasi may gagawin pa ako eh, busy ako eh. I'm a busy person, businessman ako eh. Be right back ha, wait lang, wait lang. Nandito na ba pagkain ko, Kel?
Dito na? Uy! Diyan pala kayo, G D Squad. Uy, hello! Hi! Kain tayo, guys. Grabe, sarap kumain. Grabe, sarap kumain, guys. Gutom na gutom na ako kasi grabe, <coughs> you know, medyo na yung antuyo yung throat ko kasi gusto ko na kumain talaga eh. Diba? Ah, oh, you know, parang naiinis na ako sa sarili ko kasi gutom na gutom na ako, pero ayaw ko pang kumain. Andun pa ako sa taas. Kaya itong rice na to, bubuksan ko na to. Kakain na ako. Gravy, gusto ko lagyan yung, yung gravy ng ano, ng yung, hindi yung rice, sana wag yung rice, hindi ko sana lalagyan yung rice. Yung chicken yung lalagyan ko para, yan, makain ko siya. Ah, mmm, ang sarap. Ang sarap nito. Di sabi, medyo, wala lang sa tamang hulog yung kamay ko ngayon, pero, okay lang. May na-stuck pa sa ipin kong rice, guys, tatanggalin ko nga. Medyo hindi ko matansya kasi yung ano ngayon eh. Nahilo-hilo pa ako ngayon kaya hindi ko matansya yung bibig ko kung nasan kasi babuata ako ngayon eh. <laughs> Mm-mm. Okay na. Muntikan pa ako mabilaukan dun kasi ang dami kong nainom kasi nga wala nga sa tamang hulog ng ano. Ewan ko ba ano meron sa kamay ko ngayon, parang oh, ang pangit, parang puro puro kalyo yung kamay ko, guys, parang sa ah, uh, mm-mm. Okay. Sana may gravy. Yung supot pa nakakain ko parang siyempre ngayon, yung all-time favorite ko yung which is yung spaghetti. So magsa-spaghetti ako ngayon. Diba? Kaso uubusin ko muna yung nasa bibig ko. Kasi rice to sa chicken. Sana hindi ko muna subo. Uh, wait lang, no? So yan na. Ang sarap. Mm. Pang. Ito mo nakikita. Uy! Uy! Ang sarap, man. Sobra. Sobrang sarap. Parang gusto kong pati kamay ko. Kinagat ko na kasi sobrang sarap, di ba? So parang, mm-mm. Oy, huwag kang mamitik. <laughs> Huwag kang mamimitik. Ah, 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 ah. Ah. Bruh. Teka. Mm. <laughs> Ah, ah. Mm, na. Ay! Ay! Ayoko na itong spaghetti. Medyo madumi to kainin.
Mm-mm. Sorry guys, sorry guys, sorry guys, my bad. Kasi medyo madumi kainin yung spaghetti. Hindi ko talaga kayang kainin ng walang dumi. Ganito talaga ako kumain ng spaghetti, madumi ako kumain. Kasi bata nga ako eh. Baby pa ako kaya sa mga sa mga girls dyan. <laughs> Na joke lang. <laughs> Joke lang. Mag-water kaya ako. Mm, iisip ako. Nag-iisip ako dito sa ano eh, sa ipin, sa may cheeks. Bobo eh. Oh, ayan, ayan. Nag-iisip ako. Ah, water, water. Sige, water. Nahulog yung fries ko, pero okay lang yun. So mag-water lang ako dito sandali para ma-flush down naman yung... Eh, tatatabi ko lang ito kasi kinakabahan na ako. Bakit niya tinabi? Ba't niya tinabi? Ba't ko tatabi yun? Bakit? Hayop ka? <laughs> Kakaligo ko lang.